Kagimat, ito yung awog mga kagimat na sinasabi nila mga kagimat to. Mm, ito yung ano, uh, uri ng grass o sagbot dito sa Mindanao na yung ano nito, bawat isa o yung piraso mga kagimat is sangkap sa ano mga kagimat, yung yung pampaswerte at saka ito yung sinasabi ng mga mga ibang antingero na buhok daw ng tikbalang or buhok ni Maria or or ano yung an, ano pa yung mga sinasabi nila na imposible, pero damo lang to mga kagimat. Tingnan mo mga kagimat, ah. Kita ko. Mm-hmm. Kuha tayo ng ano, isang piraso. Mm. Ito nga part mga kagimat. Pag mabasa to mga kagimat, pa, pag mabasa to, ito yung mag ano, mag mag ah, gumagalaw ba pag mabasa siya. Mm. Ito na uri. Mm. Once mabasa to ng laway or tubig, gumagalaw to mga kagimat, nahulog. So marami pa mga kagimat. Mm. Ito. So, tawag din ito dito sa amin na awog. O, awog. Marami itong pangalan. Yung iba tinatawag na makabuhay, yung iba tinatawag na na salindugok. Mm. Inilagay ito sa garapa mga kagimat at i, ano sa bahay mo, sa apat na corner ng bahay, kung meron magnanakaw hindi makaalis. Ito yung ginagamit ng mga nitibo. O nahulog. Nahulog. Ito mga kagimat, yung part niya, yung maliit na tinatawag doon sa ibang antingeros na buhok ni Maria o iba-iba pang tinatawag nila. Pero ano lang to mga kagimat, damo, uri ng damo. Ah, marami dito. Mm. Ito na uri ng damo mga kagimat. Mabisa to mga kagimat, maraming gumagamit nito. Basta kunin mo yun lang nga part, yung ito, ganito. Kunin mo, ilagay mo sa garapa. Sa akin, eh, matagalan tayo pagkuha. Nagmotor lang kasi tayo. Ah, matagalan. So, kinukuha yung buo. Pero pagdating sa bahay, ah, iniisa-isa ko na to mga kagimat. Okay mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Magandang uri to.
Marami pong salamat sa inyong panunood.